Araw-araw, ako po ay nag-iisip ng proseso, mga method, kung paano po tayo makakatulong, kung paano po natin mawiwin ang taong mahal natin. I used to wonder, mga kapatid, kung meron ba talagang exact method or sabihin na nga po nating paraan para talagang ma-ignite or talagang ganahan, ma-inspire ang ex mong bumalik sa'yo. Pag-usapan natin yan today, mga utol, pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe and syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po, mga utol, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero bago po yan, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun oh! Welcome back! Nais ko po muna sana mag-invite na paki-like, follow, paki-follow naman po tayo sa ating PapongTV Facebook page, mga utol, kung saan tayo po ay naglalagay ng mga latest update at mga nangyayari po dito po sa ating channel. At sa mga nais po tayong makausap, makapanayam po sa isang one-on-one coaching, ay dito nyo rin po ako pwedeng mapuntahan. Pag-usapan na natin, mga kapatid, kung paano ba talaga mamotivate ang ex mo, ano ba talaga yung tamang method at paraan nang sa ganon muling magkabalikan, muling ma-reunite yung feelings nyo po sa isa't isa. Itong topic today, mga kapatid, ay matagal ko na rin pong pinag-uusapan, matagal ko na pong sinasabi sa mga coaching session natin na based on experience, dito ko talaga mas lalong naiintindihan na ang ex mo ay babalik sa mga ganitong klaseng paraan, ganitong klaseng mga situation. Hanggat hindi po niya nararamdaman ito, mga utol, ay mahe-hesitate, mag-aalangan po siya. Kumbaga para bang hindi siya mai-inspire na bumalik sa atin. At based on experience din po, in years as a coach, mga utol, ito rin po ang sinasabi ko na talaga magpapa-stay sa ex mo. Okay, nandun yung mga proseso tulad nga po ng sikat na no contact. Pero ang tanong, 100% po ba siya mag-i-stay sa relationship at mamahalin kang muli katulad ng dati o higit pa? Kailangan po natin ang pag-uusapan ngayong araw na to. Magiging honest at makatotohanan po tayo today, mga utol. Wala na pong mind games. Didiretsuhin natin na kailangan positive of course ang maramdaman ng ex mo sa'yo. Kaya pag-uusapan nga po natin yung RTI. Respect, Trust, Inspiration, or let's say motivation, mga utol. Yung respect, matagal ko na pong sinasabi yan dahil madalas iniisip natin, bakit gano'n na lang kabigla or kabilis na nakalimutan niya lahat ng mga ginawa kong bagay sa kanya, mga utol? Kasi nga po, hindi nauuna yung respect. Yan po yung pinaka parang appetizer. Yan po yung parang pinaka good morning o dapat nauuna. Kasi pagka yan po ay dumaloy, mga utol, at naramdaman ng ex mo, sunod-sunod na po yung trust, love, care, motivation, kung ano-ano pa. Lahat ng mga positibong mga bagay ay nagsisimula po pag nagbigay po tayo ng respeto. Imagine sa isang kaibigan, Di ba po hindi dumadalo yung friendship o hindi ka ginaganahan man lang makita siya kung hindi ka niya nirerespeto? Kung halimbawang kaibigan mo lang siya pero nararamdaman mo yung disrespect, of course, ekis yun. Ganon din po yun sa pakikipagrelasyon or pakikipagbalikan nga po sa mga ex natin. Kailangan nauuna po yung respeto. Nabanggit ko na rin po kung paano po natin uunahin yan. Sabi ko nga po, yung pag-provide mo ng space, yung pag-validate mo ng feelings niya, yung pag-acknowledge mo sa breakup mga utol, ito po ay pagbibigay ng respeto. Kasi nga po, di ba kung halimbawang kayo ay patuloy na humahabol, nangungulit sa kanya, pinipilit nga po natin yung ating sarili o gusto natin mga utol, nararamdaman niya na ito po ay selfishness. Ngayon, doon niya nararamdaman na dinidisrespect natin siya. Alam ko hindi naman natin siya dinidisrespect mga utol at alam kong nirerespeto mo pa rin po siya 100%. Pero hindi po ganun ang dating sa mga dumper. Ang dating nito, hindi mo ginagalang yung kanyang kahilingan na space, breakup, wag mo na kayo magkita, ayaw mo na niya ng relationship. Kailangan maramdaman niya yung mutuality at iparamdam mo sa ex mo na nirerespeto mo siya sa part na yun. In less than a week, or sabihin na nga po natin 48 hours nga po, sabi ng mga libro, na marerespeto ka ng ex mo pabalik, rerespetuhin ka niya ulit 100% within 3 or 4 days kung ipapakita mo sa kanya ang pagbibigay mo ng respeto by just providing space. Yung simpleng pag-validate at acknowledge nga po lang ng breakup ay malaking bagay na po yun mga utol. Pagka ginawa nyo po yun mga utol, magsisimulang mag-isip ang ex mo. Perhaps, ibigay niya uli yung trust, magtiwala siya ulit, lalong-lalo na kung effectively ito po ay nagawa natin mga utol. Dito papasok yung pangalawa na tinatawag nga po nating trust. RT, nasa respect and trust na po tayo. Yung trust naman madali yan eh. I mean, by just respecting the boundaries na binigay ng ex mo. Halimbawa, ito lang yung gusto niya. Gusto lang niya yung wag muna kayong magkita. Gusto niya yung wag mo siyang pakialaman. Mga utol, pagbigyan natin yun. Nang sa ganon, bumalik. At halimbawa nga pong marikindle yung trust niya sa atin. Alam mo yan dahil kilala mo ang ex mo at alam mo kung saan kanya pagkakatiwalaan. It's just na medyo parang nagpapanik lang tayo at negative ang nararamdaman natin. That's why tayo po ay parang natataranta. Nagagawa po natin yung mga kamalian at hindi po natin na ibibigay sa kanya yung alam naman po natin na hinahanap niya para siya po ay magtiwala sa atin. Kaya nga po, living a life after the breakup, yung ipakita mo sa kanya na kayo po ay may buhay pa rin, may saya pa rin, may success pa rin mga utol, may mga naa-achieve pa rin after the breakup, dito siya magkakaroon ng tiwala sa'yo. Sa mga lumang vlogs ko, tinatawag ko po itong clear way. Dahil nga po kung patuloy na halimbawang kinukulit natin ang ex natin, pinipressure natin, pinapaliwanag natin at sinusubukan nating maintindihan niya yung punto natin mga utol, hindi lang tayo nagkakaintindihan, lalo lang pong lumalabo at kung minsan nagagalit pa nga ang ex mo sa'yo. Sumasama ang loob at hindi niya maibigay-bigay yung tiwala kasi iisipin niya, paano kita pagkakatiwalaan kung halimbawang ito lang puntong ito ay hindi mo ma-validate, hindi mo maintindihan yung breakup.
Connected yan eh. Yung respeto, after that will be the trust. Pagkatapos po nito, syempre yung pangatlo, yung inspiration. Papaano mangyayari yung mga utol? Syempre, kung halimbawa pinakita mo na yung respeto mo, nagsimulang magtiwala ang ex mo sa'yo, mga utol, at ipinakita mo na ka-inspire ka, na halimbawang kaya mong sumaya kahit wala siya, mga utol, unti-unti, kahit sabihin na nga po nating tahimik yan o hindi nagsasalita, nararamdaman niya yung inspiration na mo-motivate din yung mga taong yan at mga ex po natin. Parang boss lang yan sa kumpanya. Lalagay ng boundary pero nakikitang magaling ka. Siyempre hahanga sa'yo, pero siyempre nandun na lang yun sa isip niya. Pero pagdating ng mga awardings or kung kailangan ka ng i-acknowledge, mga utol, kita mo nakakatanggap ka ng award o reward na hindi mo alam. Kasi ganun, pasimple lang, emotionally, silent, gradually. Alam mo, tahimik lang pero na-appreciate ka ng taong ito. Dito natin ma-employ yung respeto. Pagkatapos po nun is yung trust. Pagkatapos po ng trust na yun, mga utol, ay magsisimula ma-inspire ang ex mo sa'yo. Of course, it will take some time, pero isipin po natin, ito po ay nasa tamang direksyon, mga utol. Kung saan doon mabilis na marirekindle ang feelings ng ex mo sa'yo, and then eventually, magkakaroon kayo ng koneksyon. Madalas yan eh, even sa mga clients na hinandle po natin, na nandun na yung connection pero wala pa yung respect, wala pa yung trust, wala pa yung inspiration. Inuna yung connection. So, pang-apat yun or pang-lima yun. So, paano mangyayari, mga utol, na magiging maganda ang situation? Every time, sinasabi ko po sa mga clients ko na bigyan po muna natin ng panahon kasi allow, respect, trust, and then inspiration or motivation to flow. Pero ang ginagawa, coach, gusto ko na po siyang makausap. Coach, kailangan ko po magpaliwanag. Coach, sa tingin ko kailangan na po natin magkita. Coach, what if mag-reach out po ako sa ganito? So, dun po tayo sumisemplang, mga utol. Opo, honestly, may mga nagsasucceed naman. Let's say, for example, nilagpasan yung respeto, wala pang trust, pero nag-connect ulit, nagkabalikan. Pero, ang nangyayari po is naghihiwalay din. Or, nagiging mas miserable po yung relationship, mas nasisira, mas nagiging destructive. So, ang nangyayari ngayon, ang hirap ng ibalik. Kasi nga po, lalong nadurog, lalong nasira, lalong nabiyak. Kaya nga po, recap. Unang-una, mga utol, huwag tayong magpanik. Compose. Ayusin natin ang sarili natin at hayaan po muna nating magbigay ng space or gumawa ng paraan na kung saan alam mong maibibigay mo or maipaparamdam mo na siya po ay nirerespeto natin. Siyempre kasama na dun yung pag-validate ng breakup. Pagkatapos po dun, mga utol, hayaan nyo muna for some time na dumalo yung trust. Kasi alam mo, by simply doing nothing, yung tahimik ka lang sa bahay, alam mo magsisimula na magtiwala yung ex mo sa'yo kasi nandun yan eh. Dati ka nang pinagkatiwalaan yan. So pagkatahimik ka, mga utol, mararamdaman niya yun kasi maiisip niya You're not even bothering him or her at all. Tahimik ka na and having a good life. So doon magsisimula uli siya magtiwala sa'yo kasi alam niya, kontrolado mo na yung emotions mo. Alam mo na yung gagawin. Meron ka ng clear mind. Yun lang naman ang ayaw nila eh. Yung kumbaga parang alam nilang naguguluhan ka at nakikita nilang depressed ka. Kaya natural na sila po ay napapalayo. Pero pagka nagsimula na po na kayo po ay tahimik at inatupag muna, inasikaso muna yung sarili for example, doon na po dadaloy yung trust. Pagkatapos po nun mga utol, syempre yung inspiration, automatic na lang na darating yun eh. Pagka halimbawang nakikita niya na you're having a good life, you're having a life even without him or her mga utol. Yeah, isang client po nagtatanong. Okay. Sagutin ba natin? Additional na lang to ah. So, anong gagawin mo daw kung halimbawang binlock ka ng ex mo? <laughs> Anyway, pagka binlock ka ng ex mo mga utol, pasok na rin yun eh, di ba? Unahin mo muna yung respeto, unahin mo muna yung trust, unahin mo muna yung inspiration. Kumbaga, wag kang mataranta, wag kang magpanik kasi ang alam ng ex mo, pagka halimbawang binablock ka niya, alam naman po natin, 75% gusto niyang kunin yung reaction mo eh. So what will happen is magpapanik ka. Tatawagan mo ngayon yung mga friends, ipaparating mo ngayon na bakit niya ginawa sa akin yon? Or even i-email mo or sabihin na nga po natin, ite-text natin na bakit mo ko binlock? So negatibo yon mga utol. Lagi natin sinasabi na hindi mo dapat gawin ito dahil ito yung mga gusto ng ex mo sa'yo. Maging negative ka, maging disrespectful ka, mistrust, walang motivation. Yung kabaliktaran ng pinapaliwanag natin ngayon in order for them to justify or validate nga po na tama yung breakup. Matagal ko na sinasabi yan mga utol na bakit gusto niya tama yung breakup mga kapatid? Kasi nga po, confused siya. Nasa breakup eh. So 50%, 40%, 60% hati na ang decision niya, gusto niya ng breakup pero may attachment siyang nafe-feel sa'yo mga kapatid. Kaya ang nangyayari po ay naghahanap po siya ng mga justification or validation nga po para ma-confirm yung ginawa niya. Kaya kung ikaw po ay nagiging negative, instead of allowing respect, trust, and inspiration first, lalo niya mako-confirm na ang pag-iwan sa'yo is the right thing to do. Kaya ang dapat mong gawin, bigyan mo siya ng self-doubt. Kung confused siya, huwag mo siyang guluhin. Atupagin mo muna yung respect, trust, and inspiration. Then eventually, alam mo, marirekindle yun. Kaya huwag tayong tumalon, huwag nating isipin na doon na kagad tayo sa reconnection, doon na kagad sa balikan, coach. Mali po yun mga utol. There are stages po na dapat mangyari ito. In fact, pag ginawa naman natin ito, mas magkakaroon tayo ng better result. Kasi ang mangyayari, magkakaroon siya ng totoong realization, hindi yung pilitan. Ngayon, di ba, ang objective nga natin is magstay siya sa atin at magkasama na kayo for the rest of your life. So, ito yung sinasabi natin na proseso na alam ko na makakatulong at mas mabilis at mas epektibo kung gusto mo talagang dumaloy yung feelings nyo sa isa't isa once again at hindi na nga po umalis ang ex mo sa'yo. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin at syempre pabantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV.